Hi guys! Ito nga pala ang una naming vlog. Kaming mga grupo ng mga Saudi boys. At ito nga ang aking mga kasama. Ang mga Saudi boys na matagal nang hindi umuwi sa kanilang mga bansa dahil iba't ibang uh, lahi ang aking kasama. At uh, ipapakita ko lang sa inyo ang aming ginagawa. Ito nga pala ay uh, cladding at saka salamin. So hindi ko na po nabidyohan ang aming nagawa dahil ngayon lang po kami magbablog at uh, inuumpisahan ko dito mag-video at iyan nga po ang aming natapos. At yan ang mga kasama ko, paulit-ulit na lang. At yan, may mga matangkad, may iba't iba akong kasama. Ayan, may mataba at syempre may iba't ibang amoy katulad ng amoy bata at saka basta may kasama akong matangkad. Ayan, iba't ibang size ang aming grupo. At syempre meron din maputi. Ayan, at uh, iba't ibang kulay ang aking kasama dahil iba't ibang uh, lahi nga ang aking kasama. May Hapon at saka may Ethiopia. At uh, ito, ipapakita ko sa inyo ang aming ginagawa. Ito nga pala ay, uh, ito yata yung sinasabi ng curtain wall sa mga salamin. Basta, hindi ko alam. Basta kayo na ang magsabi kung ano yan. Basta kami, yan, cladding yan. At saka yung iba C N C, katulad niya may butas-butas katulad dun sa taas. At saka ito nga pala nga namin ginagawa ay isang uh, department store o kaya bilihan ng mga groceries. Ayan, katulad niyan. Dito kami sa Tamimi Markets dito sa Jeddah. So kung nasa Jeddah kayo, pat matapos itong ginagawa namin ay dito na tayo mamalengke. At ito nga yung aming ikakabit na salamin, uh, napakalaki at napakabigat. At uh, siyempre kailangan natin ng glass sucker katulad ng nilalagay nila para mahawakan natin ng maayos at uh, pwede nating mai-move yung salamin. At uh, ayan, katulad niyan, ginagawa ni Tangkad. Siya nga pala si Tangkad, pinakapatangkad namin kasama, at yung kasama niya ay ang kanyang kababayan, uh, si lolo niya. At uh, yung lolo niya ay kinuha niya yan si Tangkad para magtrabaho dito sa salaminan. At yan, katulad niyan, makikita niyo naman iba't ibang size katulad ng sinabi ko kanina. At ito nga pala ay gumawa kami ng uh, improvise o kaya naggumawa kami ng truck-truck o kaya broom-broom. Ayan, para maisakay namin yan at maitravel namin para uh, hindi kami mapagod magbuhat.
Very good.
Kaya dis ginamitan namin ng discarding Pinoy. O, tingnan nyo naman, oh, may gulong. Yan, tinulak-tulak. At hanggang dito lang guys, mga guys, dahil uh, mahaba na ang ating video at sana uh, suportahan nyo dahil marami kayong walang matututunan sa aming vlog. Maraming salamat and God bless. See you tomorrow.